Hello, good morning sa inyong lahat. Ayan, naglalakad na naman si Amiga, papasok. Kalain nakaisang taon si Amiga dito sa paglalakad. Isang taon nagtiyaga sa paglalakad. Minsan naglalakad naman, minsan hinahatid, hinahatid ng motor. Wala kasing bumibiyaheng jeep dito eh. Private po kasi ito dito ang dinadaanan ko, mga kondo. Ayan. Ayan. Tiyaga lang tayong maglakad. Hindi madaling kumita ng pera. Mahirap. Kailangan pagtiyagaan para sa ating pamilya. Ayan. Tiyaga lang tayo sa paglalakad para makapasok. Isang taon kong binabaktas itong lugar na to. Nakaisang taon na rin po ako. Sa awa ng Diyos. Ayan. Okay pa naman ang paglalakad. <laughs> Ayan. Pagka ganito maraming dumadaan sa sasakyan. Pag Sabado at Linggo, ayan, bihira lang. Bihira lang ano dito. Ayan. Sa paglalakad ko na to, ayan, may kalahating oras. Ayan. Hello, ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa mga <clears throat> nag, ano, nag-comment sa aking mga mga video, mga nag-heart. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, habang naglalakad, gagawa ng content si Amiga. Ayan. Gagawa tayo ng content. Tiyaga lang tayo sa ating hanap buhay. Mahirap pero kailangan natin gawin. Diba? Ayan.
Ayan, malapit na po ako. Malapit na po ako sa aking pinapasukan. Malapit na ako makaano dun sa ano, sa may gate. Hanggang sa gate, tapos iikot ako doon sa aking ano, papasukang kondo. Um, ayan po. Kaway-kaway po sa mga nanay na katulad ko. Ayan, mag-heart po kayo. Ayan, naglalakad po ako para maka, ano, makarating sa aking pinapasukan. Lakad muna tayo kasi wala pong ano, motor na magamit. Ayan. Hindi madaling kumita ng pera. Kailangan paghirapan muna natin. Paghirapan natin ang ating ano, kikitain. Ayan, katulad ko. Ayan, katulad dito. Ayan. Maghirap ka muna gumawa ng content para may mai-upload lang. Ayan, hello po, hello, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Salamat po sa panonood. Ayan, nandito na po ako. Salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.